Ayan, welcome po sa aking vlog. Ayan, nasa palengke ako ng mga ng mga prutas. Grabe yung mga presyo. Diyos ko. Yung, ayan, ayan. Ito yung pinakamahal. five thousand ruble ang kilo. So, nasa three thousand pesos siya ang kilo. Diyos mio, marimar.
А нектарин? А? семьсот.
Hmm. А клубника сколько стоит? Такой.
семьсот.
Хорошо. Ayan. Balos ang presyo. Ayan o. Ang parang kap- <laughs> Ayan, parang sigarilyas na green. Wala, marami ka rin itong pera para lang makabili ka ng prutas na ayan.